Good morning. Morning, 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 morning. Morning, morning, morning. Good morning all. Yan, kagising lang natin. Gising na ako. Tapos, kailangan kong magluto ng saging. Kasi lalayas kami ni Jose. Yun munang kainin namin sa umaga. So ako ay magsuklay muna. Dahil kagising ko lang, masarap pa matulog. Nung oras na ako natulog kagabi, 1 o'clock na ako. Yan. Magsaing muna ako ng saging. Kasi hinog na yung saging. Okay. So, sa lahat ng nanonood dyan, good morning sa inyong lahat. Bubuksan na natin yung ating mga kapintuan para tayo ay. Ayan. Then, samahan ninyo akong magluto tayo ng saging. At anuhin ko yung saging dito. Kasi hinog na yung saging. Look yung saging namin dyan. So, nakita ninyo yung saging namin dito, guys. Yan o. So, yan. Saging. Nako. So, yung saging ay napakahinog na niya. Kailangan natin siyang lutuin. Guys, lutuin natin yung saging. So, yung magluluto ng saging.
So, mahinog na guys, na saging. Sobra ng hinog. Kasi sa dami pa naman ng saging dito, kaya nagsawa namin kainin. Yung iba hindi na nakain. Ano-ano. Hindi na nakain yung iba. Nasisira na nga yung iba eh. Sa dami ng ano. So, ito munang kainin namin. Mahinog na eh. Sobrang hinog na guys. Hirap na talaga. Uy! Kati pa. Hindi rin namin baunin yung iba nito, baunin. Sarap to kasi mahinog-hinog na siya. Ang dami namin saging kasi. Nagsasawa din ikaw kumain ng saging. Ano? Nahinog na lang. Nahinog na lang yung saging. Baunin din namin to sa ano yung iba. Hindi mo na namin kakain ng kanin ni Jose. Saging lang muna. Saging kasi. Ito, itira ko to. Para ano, prituhin ko yan. Nasira na to eh, pero okay pa rin yan. Sayang yung saging eh. Sayang siya guys. So ito ay lutuin na natin guys, no? Ay, kunin ko muna yung lighter. So, yan na itong saging na. Dami na saging. Wala kang pagkain. Ouch! Yan.
So, magkape tayo, magkape. So, ayan guys. Magkape tayo ha. Ayan. So, ayan, may BSM coffee kami ngayon. Kaya dalawa tong kinuha ko dahil tig-iisa kami ni Jose. May bumigay kasi sa amin ng nagbigay ng BSM Coffee. Alam niyo ba kung sino nagbigay ng BSM Coffee? Kundi si Malo de los Santos. Ayan, binigyan kami ng tig-isa kami ni Jose. Kasi nag-order si Malo ng 10 kape nito, ganito. Then, sinali na rin kami. So, 12 lahat yung kinuha niya. So, thank you Sisi Malo sa kape. Yan. Hindi kasi namin masyad kayang ano nito. Kaya naman, pero mabigat talaga sa bulsa. Pag lalo na wala kang pera. Ayun. Ayan. So, tayo ay magkape guys. Kape muna tayo guys ha. Ha? Kape muna tayo kay pusa. Kay umakyat ka na dito. Anong ginagawa mo? Makulit ka talaga ha. Makulit ka talaga. Ang kulit mo. Yan. So kami tayo magkakape na guys. Kuha muna ako ng mainit. So, yan. Mag-BSM coffee na tayo. Ito, mamaya ibigay ko to kay Jose. Ibigay ko to kay Jose. Yan, dyan lang yan. At ako'y magkakape. Samahan ninyo ako guys, magkape. Na. Yeah. Samahan ninyo akong magkape. Bukas muna tayo ng laptop.
AUX mode.
Para manood tayo sa mga nagla-live. Malapit na rin mag 8 o'clock. Ano?
Binigyan kami ni Sis Malo ng kape. Ah. Ayan. Magkape tayo. Sarap ng kape. Kayo ba ay nagkape na mga morning, mga sisi? Mga sisi, nagkape na ba kayo? Ah, ay ako ay ngayon palang magkape dahil kagising ko lang. Ayan. So, ready na tayo magkape at manood ng mga balita. Balita ng Kalingap. Ayun. So, ayan, no. So, anong oras na ba ngayon? 7:56. Ayan, nakita nyo naman sa laptop. 7:57. Okay. Ang aga ko nagising. Ang tagal ko natulog kagabi. May lalakarin kami eh. Kaya ang utak ko doon sa ano, kaya kailangan ko nang bumangon. Kasi pag naano na, eh, baka magyaya na si Jose ng tayo natin maramara. Eh ako hindi pa ako gising. Nako. Yeah, aalis kami ngayon naman isip. Kaya gan guys, hintayin natin yung saging maluto, no? Hintayin natin yung saging maluto, guys. Mamaya, pag ano, kakain kami ni Jose ng saging mamaya.
Mag-in na po tayo. Manang Lopez Ruda.
Mag-end ka na. Mag-live na si Kuya.
Salamat. Ano yung nga bigat ka na tayo.
Bye-bye.
Magbabay na po tayo. Dahil alas 8 na po ano. At si Kuya Balay mag-live na. Bye-bye. Maraming salamat din sa nagpalipad.
Bye-bye.
Si Manang Sexy, Galban, Janet Galban, Salazar at si Trip Control. Bye-bye. God bless. Mabuhay at mag-ingat ang mga Team Kalingap sa anumang lakad. Bye-bye. Love you all.
Kape guys. Pang 206 housing ng Kalingap. Diba? Nika and Frank. Okay. Wala pa. Wala pa. So mag-Facebook muna tayo. Habang wala pa, Facebook muna tayo guys. Na, na, na. Anong balita ngayon? Okay. Walang balita. Walang balita guys, wala. I-check ko muna yung aking yung niluto kong saging. Check ko muna guys, ha? Check ko muna. So ayan, nag-start na si Kuya Bal. Nagharang pa, harang. Harang-harang pa. Kala nyo wala akong kausap dito. Kayo ang kausap ko. Yeah. Kayo ang kausap ko.
Vitamin C and zinc is contributing to shorten the duration of the illness.
Kahit ako lang mag-isa dito, pero kayo ang kausap ko. O, di ba? Nandiyan naman kayo nakikinig sa akin.
Ibig sabihin, imbis na 7 days absent cough, pag may proper fluid, fiber, and supplementation of vitamin C and zinc, masoshorten siya into
Di pa tayo maluki-luki. Ano ba kayo? Don't worry. <laughs> Kaaga-aga naman.
Hindi nagpaalam, ha?
So, ayan guys.
Mag-chat, tumawag, mag-text. Kuya Val, nandito kami ngayon.
Saging. Kain tayo ng saging guys.
May problema kami.
No, saging.
Pakitulungan po kami dito. Nasiraan kami. Kaya ano mang mangyari po
Ayan. Tayo ay kakain ng saging.
mga balakid po sa daan, eh, alam natin yung mga lakad ninda. Kasi po mga kalingap, pag hindi namin alam yung mga lakad ninyo at may problema po, mangyari hindi maganda, eh, bahala kayo.
So, samahan ninyo akong kumain ng saging habang makikinig kay Kuya Bal. <clears throat>
Bahala kayo.
Bahala kayo. Bahala kayo sa buhay niyo.
So kagabi po, nagpunta rito si Reyna.
Ayun na, nagpaalam.
Pumunta rito, oh. Tapos nagpaalam po na aalis daw sila. Pupunta sila ng ano? Nueva Ecija po at bakasyon baga.
Tanay.
Bakasyon. Pero po, by December 16, andito rin sila. Para sa ating pong Kalingap Meet and Greet and Thanksgiving. Ayan, no? So, okay yan.
Buti pa kayo.
Magpaalam muna bago umalis.
Good. Nice.
Ayaw natin na malaman natin eh, may problema sa daan, tapos hingi ng rescue.
Tumatawag.
Patulong, pa-rescue. Eh, mas mabuti po yung mga kalingap. Bago umalis, alam natin ha, kung saan sila pupunta. Very good, very good, very good.
Oy, good morning muli sa ating lahat. Hello kay Evelyn Macmac, maayong buntag po sa iyo ha. Also kay Kalingap Maymay, good morning, good morning kay Stariray. Martina Aquino, shout out. Also kay Mr. J. Nasi TV Vlogs, good morning. Tita Let's, Kalingap Victor. Iba Parman, ha? Disa Disa, good morning. At Joy Mate, kay Larina Dana, maayong buntag ha, sa lahat kay MARAMARA77. Also kay Jeanette Galban Salazar. Ay kay Lini, maayong buntag. At kay Minda, good morning kay Minda. Also kay Ann Ramirez Siner, Eva Villamel, kay Melico. Good morning sa ating lahat. Shout out! Hindi ko alam po bakit ang pinili po ni Kalingap Jose ay yung landing pad. I don't know, no, mga kaibigan. Eh. Ina-expect ko po na pipiliin po ni Kalingap Jose po ay yung motor para po sa Kalingap Mobile Landing Pad. Eh, hindi ako makatulog kagabi, mga kaibigan, sa kakaisip. Ano kaya meron sa Pilar Landing Pad ha? At ayaw bitiwan ni Kalingap Jose? Ah. Ay, good morning muna ulit sa lahat. Kay Rowena Retijo, Mamo Deds Vlog, good morning. Kay Sakura, Disa Disa, good morning po. Simply Ling, at RRJR, good morning. Shout out sa ating lahat. Ha?
Para Santos Matubang, hindi ka iiwan.
Mami Faye, Maria Luisa Moral, good morning.
Bukas kanyang pintuan sa marami pang kapos palad nating mga
Lisette Lee Blanc. Ay, sa lahat po ng ating mga viewers ngayong umaga po, ngayon po ay Miyerkules, mga kaibigan, December 6. Birthday po ngayon ni Angie Pangan. Igsoon na ako, nagwapa ni. Ha? Ito po nasa Australia po ngayon. Kasama dyan si Mighty Amy, dyan sa Australia. At today po ay birthday niya ngayon po, pang 59 years old. Batang-bata pa ito. Ha? Batang-bata pa ito, mga kalingap. Ito pong si Angie Pangan.
kabayan. Lingap sa mahihirap na kanyang tugon para sa bayan. Kalakip na tulong at taos pusong pagmamahal.
Kahapon po, mga kalingap, no, kahapon po ay nag-scout sila Kalingap Rab.
<clears throat> Nagmotor-motor sila, ano po, at sila po ay nag-scout, nagmotor sila, no, mga kaibigan. Eh, ano magawa natin? Wala na pong may content ay.
Ubos na ang makontent, Kuya Val.
Anong iba-vlog mo, Kalingap Rab, kung walang scouter?
<clears throat> Wala na may content dyan. Lumipat na tayo.
Ako rin po, mga kaibigan, wala na akong iba-vlog ngayon.
Lumipat tayo ng ano.
Napansin niyo po, mga kalingap, ang binablog ko po, wala na.
Saan tayo lilipat? Wala na.
Yung dati pa rin mga binablog ko po, binabalik-balik ako sa diet.
Oo. Wala na.
Kasi
Kailangan na tayong lumipat ng lugar.
pupunta kami ng bundok, naghahanap ng mga scout.
Saan tayo pupunta?
Maraming sasama. Tulad ni Kalingap Rab, pag umalis, sama-sama sila. Di walang ma-scout. Yan nangyari po, ang nag-scout si Kalingap Rab na. Gamit yung motor. Yung main channel po ni Kalingap Rab, nag-i-scout na po.
Wow.
Kasi walang scouter ay. Nasaan yung mga scouter? Ayaw naman umalis. Kung saan si Kalingap Rab, nandoon din.
Nako.
Eh bakit hindi mag-scout?
Ay, nako.
At maghanap ng dapat tulungan para kung mayroon diyang magandang content, i-turn over kay Kalingap Rab. Ang napansin ko po, ang nag-scout si Starax lang. Si Starax lang nag-scout dyan, walang iba. Ito ang bagay sa inyo. O dito po sa part ko naman, walang bago akong content, mga kalingap. Ang kinontent ko yung Zion School.
Well,
Itong pagpagawa ng landing pad sa lighthouse po, ano.
hanggang dito na lang tayo ba? Dito na lang ako.
Itong motor na gusto kong itulong ibigay.
Salamat sa inyo. Morning.
Wala na akong pang-content ay.
Bye-bye. Ingat kayo palagi mga sisi, mga kapatid at mga kabro.
Pag walang lakad, wala rin lakad. Patambay-tambay naman na din.
Yan, morning. Bye-bye na sa inyong lahat.
<laughs> Ano mangyari sa ating